Anong ganap sa mundo ng showbiz? Inaresto ng Manila Police District ang drag queen na si Amadeus Fernando Pagente o mas kilala bilang Pura Luka Vega nitong Miyerkules ikaapat ng Oktubre, kaugnay ng Ama Namin drag performance nito. Ayon sa M P D, inaresto si Pura sa bahay nito sa Hizon Street, Barangay three three nine, Santa Cruz, Manila, dakong alas kwatro diyes ng hapon nitong Miyerkules. Isang warrant of arrest umano ang inisyu ni Judge Czarina Villanueva, presiding judge ng Manila Regional Trial Court Branch thirty-six, dahil umano sa Immoral Doctrines, Obscene Publications, at Exhibitions and Indecent Shows. Maaari naman daw magpiyansa ng pitumpu't dalawang libong piso si Pura, na kasalukuyan umanong nasa M P D Santa Cruz Police Station.
My intention was never to mock. Um, I also would, would not like to invalidate their feelings. If they feel hurt or they feel offended, it's their right to feel to feel such.
Matatanda ang ikalabimpito ng Agosto nang maghain ang mga miyembro ng Hijos del Nazareno o H D N ng reklamo laban kay Pura. Inihayag naman kamakailan ni Pura na wala siyang nakukuhang abiso hinggil sa isinampang kaso ng mga miyembro ng H D N, kaya umano hindi siya nakakadalo sa mga pagdinig. Nauna nang sinampahan ng kaso si Pura ng ilang religious group na Philippines for Jesus Movement sa Quezon City Prosecutor's Office. Kaugnay nito, humarap kamakailan si Pura sa Hall of Justice sa Quezon City. Bukod naman sa kinakaharap na mga kaso ni Pura, mahigit dalawampung mga lugar na rin sa bansa ang nagdeklara ng persona non grata laban sa kanya kaugnay pa rin ng nasabing Ama Namin drag performance. Tell me exactly what I did wrong. I'm open for a dialogue. And yet cities have been declaring persona non grata without even knowing me or understanding the intent of the performance. Drag is art. You judge me yet you don't even know me.